Yeah, you have to oh, share yeah, them. Yeah, what's oh, happening? What's up, guys? I'm Jared. I love Jared. She's ganda ng I'm hair ng anak ko to a to a talaga. Hey, Sana all my straight today. hair yung natural na straight ng buhok. Sa akin kasi ganito like, na yung itsura. It's yeah, kita nyo, hindi naman. Hindi na straight dito kasi humaba na. So, yung

Hindi kasi grabe yung swimming swimming nyo kahit tanghaling tapat nag talagang sinulit nila yung swim yung bakasyon nila. Gaya-gaya kayo eh. To, hindi kayo nagpapahinga talagang sa bagay ang mga bata. O oh, diba? Dalagang-dalaga na yan anak ko ano Mahaba na yung hair niya. Although, pinutulan yeah, ko na yan ng ganyan. Ones. Ones. Okay, okay. Ma ilang inch <laughs> in yes, yung 4 inch siguro yung pinuto ko. Oh, well, someone just died, right? Oh, you know, yeah. this is so oh gosh. Ilang taon ka na ngayon. us now, Lavender Girl. Right? This is stupid. Why? to ka nga. Anong buwan? Nang taong ka na? Seven. Loko. Seven years old ka? Hmm? Hindi mo alam. Kurutin ko yung ilong mong yan eh. Gustong gusto kong pinipusil yung ilong niya. Kasi yun yung madalas kong napapansin yung ilong talaga ng anak. Hmm. Ang cute, di ba? <laughs> wow, it's very cozy here, sweet. Nanonood ako dun sa vlog namin noong 2 uh, years ago wow. <laughs> na Nakakatuwa na napanood ko yun, maliit pa siya, ngayon malaki na Tumayo ka nga doon. tignan mo yung laki mo na ngayon oh. Doon sa may ref Ayusin mo naman yung short mo na o, <laughs> <laughs> oh, de ba? Ang tangkad niya na. Ang tangkad na ng anak ko ganyan <laughs> na siya. Oh. Di ba? Bilis ng panahon. Okay, right. Kailan lang. Maliit lang I yan. O, oh, oh anong song? sasabihin mo? Uh, Hi! O, oh, bye, -bye na. So, update lang po namin sa vlog namin yan. Ang ingay-ingay ng cellphone mo, nakitiingay. Ayan. So, yan lang po yung vlog namin ng aking anak. Ano lang, ganyan lang. Hi! Bye-bye! Bye-bye! Thank you so much for watching our video. Bye-bye! Love you guys!